Ate, may bibigay po ako sa'yo.
Baka maiyak ako dyan.
Happy Valentine's Day.
<laughs>
Sana po masaya po kayo dyan.
Siyempre masaya ako na natanggap ko to. Dahil ikaw lang ang nagbigay sa akin ng ganito. Pero kahit ano pa yung ibigay mo sa akin, ay syempre talagang magiging masaya ako saka ma-appreciate ko. Pero mas magiging masaya ako kung hindi mo mapababayaan yung pag-aaral mo, ha? Lagi kang mag-aaral ng mabuti, okay? Thank you, Diday.
Opo.
I love you.
Love you po.
<laughs>
<laughs>
Bago nga po ako napaiyak ni Diday, papakita ko po muna sa inyo kung paano ko po sinisimulan ng araw ko. Chinecheck ko po muna yung mga names kung tama po yung nailagay ko at syempre po yung exact amount na ipinadala po nila. At sa gantong paraan nga po, makakapagpasalamat po ako sa lahat po nagpapaabot ng tulong at nagtitiwala po sa akin. At mabilis nga lang ang transition, eto na ako, magpapaserox nga ako ng birth certificate ng anak ni Diday. Eto kasi yung araw na aasikasuhin ko yung schedule ng binyag ng baby ni Diday. Yun nga lang, pagpunta namin doon, lunch break pala, kaya sabi ko sa asawa ko, balik na lang kami after lunch. Naisip ko nga pasyalan na lang muna si Baste para ma-check ko, malaman ko kung ano pa yung mga kailangan niya. Last time kasi na nag-usap kami ni Baste, nabanggit niya nga sa akin na may mga materyales na kulang pa. At papunta nga kila Diday, eto yung kailangan mong daanan bago ka makarating sa bagong nilipatan ni Diday. Sa lahat po ng ginagawa kong ito, may isang tao laging nasa likod ko para suportahan ako. Baste! Hala! Hindi ka pumasok!
Hindi po.
Bakit?
Naghahanap po kasi ako ng papel po eh.
Saglit nga, hindi kita marinig. Nagulat naman ako sa'yo. Pumunta ako dito kasi i-check ko nga itong pinapagawa. Hindi pa pala nailalagay yung mga plywood.
Hindi pa po eh.
Oh, tamang-tama. Nandito ka. Samahan mo na ako magpa-schedule ng binyag ng anak mo.
Sige po. <laughs>
Ang ganda pala ng view dito. Ito bintana mo, Day.
Opo.
At imbis na si Basti nga ang maabutan ko ay si Diday nga. Nga siya nakapasok dahil ngayon nga daw yung araw ng schedule niya ng pagpapaturok sa family planning.
Ang ganda
Akala ko pa naman nandito si Basti dahil i-check ko yung pinapagawa.
Wala po eh. Nasa biyanan ko po.
Ano, kumuha na lang din tayo ng mga katulong ng kuya ni Baste para mabilis na yung tapos, ha?
Magastos lang yan, ate. <laughs> Magastos lang po.
Ha? Okay lang yun. Huwag mo intindihin yung gastos. Ang mahalaga ay maayos na to para maayos na yung tinutuluyan nyo. Kasi niyan, no, tinan mo, oh. Para kayo nagbabahay-bahayan. Yes! <laughs> Ano yan?
Hindi ko rin po alam eh.
<laughs> Oh, buksan mo na, be. Upo ka muna. Galing yan kay Ma'am Relin Yang. Galing yan sa kanya.
Oo, ang dami ate. <laughs>
<laughs> Ang daming grocery, Day!
Mga ano po, dilata po, tsaka mga pampers po. Kain po ni baby po.
Wow! O, diba? Yan ay galing kay Ma'am Relin Yang, Diday. <laughs> Tapos, Diday, ito yung 2,200. Galing yan kay Ma'am Roxanne Biacan from USA, Washington. At syempre, 200 from Ma'am Angelica M.
Maraming maraming salamat po sa nagpaabot po ng tulong po sa akin.
<laughs> Tawan-tawa na naman si Diday. Bakit ba lagi nakangiti?
Masaya po.
<laughs> Ngayon, alis na tayo ha. Samahan kita dun sa pagpapaturukan mo para makausap ko kung okay lang na wala yung papel mo. Tapos diretso na tayo ng simbahan ha.
Ate, magbibigay po ako sa'yo.
Ano?
<laughs>
Wag ano ha, wag bayarin ha. <laughs> Baka listahan ng utang.
Kukunin ko na lang po sa baba muna. <laughs>
<laughs> Pipikit pa ako. <laughs> Ano yun ba? Baka maiyak ako dyan.
Happy Valentine's Day. Ayun lang po talaga nakayanan ko, ate.
<laughs> Wow, salamat, Bea. Bakit parang ikaw pa yung naiiyak?
Sana po masaya po kayo dyan.
Siyempre masaya ako na natanggap ko to. Dahil ikaw lang ang nagbigay sa akin ng ganito. Naiiyak naman ako sa'yo, Diday. Salamat, Bea. Naalala mo si ate na bigyan ng, ano ha, ng roses. Pero kahit ano pa yung ibigay mo sa akin, ay syempre talagang magiging masaya ako saka ma-appreciate ko. Pero mas magiging masaya ako kung hindi mo mapababayaan yung pag-aaral mo, ha? Lagi kang mag-aaral ng mabuti, okay? Thank you, Diday.
Opo.
I love you.
Love you po.
<laughs> Happy Valentine's!
<laughs>
At ang sarap lang sa pakiramdam dahil sa mga simpleng bagay na ganito ay naaalala ko ni Diday. Isa nga sa nagustuhan ko kay Diday dahil pag binibigyan mo siya ng tulong, maliit man to o malaki, ay hindi siya nakakalimot magpasalamat. At makikita mo nga sa ngiti ni Diday na kontento at masaya siya.